Parada lang natin yung truck natin doon sa likod kasi kukunin na natin yung mga ano, no, mga kahoy na matagal na ilang taon nang nakabalatingga sa backyard natin. Yan, tapon natin sa ano, sa Eco Station. Pinarada lang muna natin ng paano pa-islant yung ating uh, truck. Yan, para yung mga kahoy dito, tatapon na lang natin natatapon, no? Magmula dyan, tapon na lang natin ang tapon dito. Tsaka meron pa namang ano, meron pa namang makakadaan dito mga kainags, ano. Maayos naman yung pagkakapark natin eh. Dito tayo dumaan sa kabila. Tatapon na rin natin tong ano, itong pinagputulan natin ng puno doon sa harapan ng bahay natin, ano. Pero syempre, angat muna natin to para yan, naka, tayo basura. Mm-hmm. Yan. Yan. Para pagkagaling tayo dito, tapon lang tayo ng tapon dito. Tanggalin lang natin ito maayos. Tsaka itong pala. Ayusin natin para hindi tamaan ng kahoy. Ayan, tara, good to go na tayo. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Itong mga bakal, ito itong mga bakal na to, pwede na rin natin itapon to kasi walang bayad to eh. Tsaka to yung mga lumang kawali namin, ano. Unahin muna natin yung mga walang bayad. <laughs> Saka na natin i, i, itapon sa Eco Station yung may mga bayad. Dapat kahit papaano makalahati natin yung truck natin or one-fourth ng truck natin, thirty-one dollars ang ibabayad natin. Tsaka yung iba pang mga basura dito, di ba, yung mga may mga pinaglinisan pa yung ating bunsong prinsesa, prinsesa doon sa ating bahay, sa kitchen, tsaka sa sala, yung mga tinatapon na nandyan sa garage natin, isasabay-sabay na natin yun kasama to. Pero sa ngayon, ito muna, mga kahoy na to pinagputulan natin na to. No? So hanggang ngayon marami pa rin nagtatanong, saan daw ba natin nakuha tong mga kahoy na to? Ba't daw ang daming kahoy dito? Doon po sa mga hindi nakapanood, ito pong mga kahoy na to ay meron kasi kami punong kahoy dyan sa, ano, sa harapan ng bahay natin. Malaking kahoy, malaking punong kahoy, no? Uh, maple tree. So malaki yon, three years in the making, pinutol ko mano-mano, lagari, chainsaw, yan. So malaki yun. Uh, yun yung pinagputulan. Tapos meron tayong mansanas dito. Yan, may mansanas tayo dito. Ito, kung mapapansin nyo, may mansanas tayo dito. Yan ang mansanas, oh. Ah, pinutol ko na rin yan. At saka itong puno na to, kung napapansin nyo, pinutol ko na rin yan. So yan, yung mga puno na yon, mga sanga-sanga na pinagputulan natin yon, doon galing sa tatlong punong pinagputulan natin dito. Yan. So <laughs> doon sa mga hindi nakapanood, ano, tsaka doon sa mga nagtatanong. So tara, umpisahan na natin to para matapos, baka tanghaliin tayo. Unahin muna natin basta kalahak. At least hindi naman natin maubos to sigurado eh. Yung makakaya lang muna natin, paunti-unti, pautay-utay, dahan-dahan. At least mabawasan lang sa ngayon.
Ayan, ito mga to, isasama na rin natin yan sa mga basurang may bayad. Ayan. Pero ito, ito, kikip natin tong kulay green. Ito lang, ito lang mga to. Unahin muna natin itong mga mabibigat, no? Mabibigat muna. Ah, yan, importante to eh. Kaya lang baka tumunog sa sa paghinagis natin sa loob ng ano ng sasakyan natin eh. Ito lang muna, eh, maliliit lang muna. Ayan. Ah. Gagawin ko sanang ano to eh, yung pag nagbo-bonfire tayo, mga panggatong ganyan ano. Pero ito, katulad dito, ano to, itong kahoy na to mga kainags ay apple, apple tree to eh. Ito yung magagandang eh, ano eh, yung pag gusto mo mag-ihaw, mag-barbecue, ito maganda to. So mag-keep tayo, no? Mag-keep tayo ng ilang mga kahoy na apple. Akala ko kasi dati, makakapag-bonfire pa tayo. Mahilig kasi ako dati mag-bonfire eh. Especially nung umiinom pa ako ng alak, napakahilig ko mag-bonfire. Para bang naaaliw ako. Tapos siyempre pag tumatama na yung tumatama na yung alak eh, mas lalo akong ginaganahan, ano? Especially pag yung ano, pag yung ang panahon ay fall, yung malamig na, nako, ang sarap niyan. Umiinom tayo ng hard, may music, tapos nagpapasilab tayo ng bonfire. Ito, ito sana yung mga gagamitin ko eh. Yun, napakasarap na ng pakiramdam ko noon dati. Feel na feel ko yun, yung <laughs> nasa, nasa ibang bansa ako. Nasa Canada talaga tayo, no? Feel na feel natin. Tapos ang sarap na, iniinom mo, vodka, no? Vodka. May kahalong music. Music, tapos nagbo-bonfire na mainit-init. Wow, nako po, ubos ang isang litrong vodka niya, sigurado. Dati nung umiinom ako ng alak, mga kainags, hindi ko namamalayan, nauubos ko na pala yung ano eh. Nauubos ko na pala yung isang litrong alak, no? Grabe. Kasi yung alak dito, napakasarap eh. Hindi mo mamamalayan eh. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas, pagka bumili ka ng Emperador at ng mga Tanduay, medyo mararamdaman mo eh, kasi iba yung lasa eh, no? Iba talaga yung lasa ng mga stateside na alak eh. Panalo eh. Sarap eh, smooth. Kaya, <laughs> kaya, minsan eh, hindi ka palasing, ubos mo na yung alak eh. <laughs> Hindi na. Ala. Ay, oh, medyo kumukonti-konti na tong ating mga kahoy dito ah. Ayan, oh. Ayan.
Excited na rin ako na ano eh, na makita natin yung mga ano, yung itong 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 lugar na to. Na kapag wala na yung mga kahoy, mas malawak na yung ano natin, mas malawak na yung ating uh, ating backyard dito. Pakita ko sa inyo, ano. O, di ba hanggang dito yung kahoy kanina, no? Hanggang dito. Pati yung mga gilid, kinuha ko na rin yung mga kahoy dyan. So ito na lang yung natira. Importante, <laughs> nabawasan siya. So ito na, yan na yung mga kahoy na nilagay natin sa truck natin. Although meron pa namang space dun sa dulo, kaya lang okay na muna, hanggang dyan na lang muna. Ah, tara, punta na. Ay, ito pa palang mga ano, ito pa palang mga bakal, kailangan may sama na natin yan. Kunin ko muna itong mga to, tsaka yan. Ay, ito, hinuhukay na, oh. Go Oilers, go Oilers, go! Go Oilers, go Oilers, go! Nakalimutan ko yung mga kawali, yung mga bakal. <laughs> Bihira. Bale, next time na lang. Ah, hinihintay na lang natin yung sa harapan natin na yan, ah. Siyempre, na-expect ko walang bayad. Pero kung sakali may bayad, wag naman sana. <laughs> Yan. Hindi, hindi, tingnan natin, tingnan natin ano. What? Yeah, just the... Okay, thank you. Yan. So, walang bayad mga kainags, libre. Okay. Kaya yung mga itatapon pa natin sa sunod ng mga puno ng kahoy na pinagputulan natin doon, libre uli yun. Dito na tayo mga kainags, ano? Dito tayo pinapwesto sa... Yan, dito, dito, dito. Dito natin itatapon yung ating mga... Nako po, sangkaterbang kahoy. Ayan. O, diba? Saktong-sakto, itcha-itcha na lang natin. Dahil lang, suotin ko muna yung gloves ko, no? At ipwesto natin yung ating uh, camera rito habang tayo pinagtitingin na ng iba. Yan. O, diba? Gwapong-gwapo, no? Center of attraction, ano? Hmm, yan mo sila dyan. Kaya suotin muna natin yung salamin natin para gwapong-gwapo talaga. Ayun! Bihira, oh. <laughs> Nakatingin sa akin yung mga nasa tabi natin ng sasakyan dito, eh, no? Kaya mo sila. Kaya haharap pa tayo sa kanila. Oh, kitang-kita tayo. Nako, dito natin tapon. Marami-rami rin to, no? Marami rin mababawas natin kahit pa paano. Nako, nakatingin si tatay sa akin. Nagsasalita na ako mag-isa, oh. Hehehe. <laughs> Yeah. <laughs> Mm-hmm.
Mga kahoy na maliliit. Unahin natin yung nandito sa, sa tuktok. Eh, so maganda talaga magtapon ng mga basura rito pag uh, weekdays no mga kainags, kasi konti yung mga nagtatapon ng mga basura. Yung iba kasi na siyempre may office, office work, office hour, di ba? Ah, salamat naman at kahit papaano eh nabawasan na yung mga basura natin doon sa backyard natin. Hmm. At <laughs> libre ang pagtapon ng basura. Depende, depende sa basura. Itong kahoy pwede to. So nung nakaraang vlog natin, kung napansin nyo nung nakaraang vlog natin, eh tanggalin ko muna yung salamin natin para nakikita nyo yung mata ko habang nagsasalita. Kung napansin nyo, eh pinakita nung pinakita nung isang subscribers natin dito yung may mga bayad na mga basurang itatapon natin at yung mga walang bayad. Nakalagay dun sa entrance pala, nakalagay na eh. Katulad, yung katulad nung kama na tinapon natin, di ba? Yung yung mattress, nasa nineteen dollars yun. Tapos pag, pag sopa, eleven dollars ang isang piraso. Pero nung nakaraan, yung meron tayong tinulungan na tropa natin, nagtapon siya ng dalawang sopa. Pero marami siyang bakal, mga grills, yung barbecue grills na tinapon, mga bakal pa. Hindi na rin siya pinagbayad kasi nga mas marami daw yung bakal. Kasi alam ko yung mga bakal na yon, pagkakakitaan nyo ng eco station eh. Bebenta nila yon, syempre, may kita na sila roon. Pero pag mga fridge, mga aircon, may mga free yun yan eh, may bayad yun. Kasi siguro itatapon nila sa specific area, kaya gagasto sila. Kaya ipapambayad natin, eh yun ang ibabayad naman nila doon sa mag, mga special ano, tapunan, special location para doon sa mga fridge na mayroong free yun. Yan. Pero yung mga ano rito, mga appliances, kaya alam ko wala rin bayad dyan eh. Mm-hmm. Ah, iyo. Ah, bigat ah. Kaya natin dito na maayos. Huh. Yan. Sarap sana ano ito, gamitin talaga sa ano, ito. Yung meron kang ano, yung meron kang tawag nito, yung papa, uh, ibabag, papababagahin mo yung mga malalaking kahoy na yan during winter. Yung parang pwede ka rin magluto. Merong nilalagyan ng ganyan, tawag nga doon. Kalimutan ko na eh.
Madalas ako manood ng ganyan, yung mga adventure. Walang furnace heater, walang heater. Pero tawag nito pagka malamig, ang ginagawa nilang pampainit ng ng kwarto nila, yung sinasabi ko nga parang stove siya. Lalagyan mo lang siya ng mga kahoy, iinit na yung loob ng kwarto mo. Tapos habang umiinit, pwede ka rin magluto, papatong mo lang sa tuktok. Hmm. Yan, nako, salamat naman. After eight uh, years yata itong mga kahoy na uh, iba rito, no? Naitapon na rin natin. Yan, hop. Yan, gumagalaw yung camera. Ah. Ah. Tsaka mabuti na lang, hindi ganun kainit ngayon. Medyo natakpan ng ulap yung si Haring Araw. Hmm, ayan, no, sulit na sulit yung ano, no? Sulit, sulit na sulit yung ating truck. Panalong panalo, walang pagsisisi sa ating truck na ito yung binili natin. Pangtapon, pangharabas. Siyempre, pag medyo bago yung truck natin, mga kainags, eh, <laughs> medyo kakabahan talaga tayo at medyo magdadalawang isip tayo maglagay ng mga ganitong klaseng basura. Siyempre, pag uh, bago yan, brand new eh. Masagian mo lang ng konti yan eh. O kaya madumihan lang yan, di ba? Medyo mapapakamot ka na sa ulo eh. Mm. Yan, tumuntong na tayo dito. Kasi nasa dulo na yung mga kahoy. Ah, marami-rami rin pala itong mga naitapon natin, ano? Sobrang dami pala ng kahoy na naitabi natin doon sa bahay natin. O ayan, oh. Siguro pag napuno na tong container na to eh, tatapon na nila yan, sasarado na nila yan. Ah, sakit sa ano, sakit sa balakang ah. Para ako nagtrabaho sa sa trabaho natin eh. Nakayuko. Yeah, upo muna ako. Upo, kailangan ko umupot. Yung likod ko ay sumasakit. Habang nakaharap tayo dito sa mga nakatingin sa atin, no? Baka magkamali ako ng tapon, may itcha ko dun sa sa <laughs> mga sasakyan na sa tabi natin, ano? Patay tayo nito, dahan-dahan lang. Ah. <laughs> Sabi nila, sino kayang kausap ko?
<laughs> Sarili ko. <laughs> Ang bihira. Ay, pagod na ako. Grabe ah. Nakakapagod ah. Hindi, nakakapagod kasi yung pwesto natin, ano. Yuko. Tayo, yuko. Yan. O, di bali, konti na lang mga kainags, oh. Salamat. So nakikita niyo yung progress, no? Progress nung pagkapuno ng container na to. Ayan, konti na lang, oh. Ha, pahinga muna. Pagod na ako eh. Ha, wala na mga kainags, ano? Naubos na natin, oh. Salamat naman. Ay, tapon na natin lahat to, kita nyo? Natapon na natin lahat, ano? Pero madumi yung iniwan ng mga kahoy truck natin. Mga naipit pa rito. Yan. Tanggalin muna natin bago natin isara yung pintuan ng truck natin. Baka hindi sumara to kasi dami nakaipit eh. Yan. Kunin muna natin to. Itong mga kalat-kalat na to. Hmm. Yan. Mm-hmm. Pumasok sa ilong ko yung mga alikabok ng ano ah. Hindi bali. Yan talaga eh. Ay, salamat. Nabawasan din. Whew. Okay, balik tayo dun sa bahay. Tapos magkarga na tayo uli. Pero hindi muna natin itatapon ngayong araw na to, no. Ihahanda, ihahanda lang natin para ready na natin itapon pagka may time na uli tayo. At least, nasa loob lang ng truck natin lang dito. O, diba? Tara. Ay, alis na tayo. Yun, let's go. Ah, pagod. Paalis na tayo, no? At ito, may mga nakapili pa, nakapila pa rito. Pero hindi ganun kahaba ang pila kaysa pagka weekends. Dito na tayo sa bahay mga kainags, at pinuwesto uli natin yung truck natin para mas madaling tapon yung mga kahoy dyan, no? Pumapasok na yung mga tira natin, ano?
Nabati yata, hindi na pumasok. So bali ito na lang mga kainags, ano? Ito na lang yung mga kukunin natin ngayon. Magbabawas ulit tayo dito, lalagay ulit natin dun sa truck natin para anytime na pupunta tayo ng Eco Station, ready na siya. Tapos ito, sabay na rin natin yan, no? Tingnan natin kung may papasok natin. <sighs> So ayan na mga kainags, ano? Tingnan nyo, linis na, no? Grabe. Hay, salamat. Parang ano, lu-, uh, lumawak, tapos umaliwalas yung paningin natin dito, no? Ando na, nailagay na natin doon yung mga kahoy dito. Mula rito pala, nilagay na natin doon sa truck natin, ano? Konting linis na lang to, wawalisan ko na lang para mas magandang konting tingnan. Pero ito kasi malalaking ano to eh. Malaki, malalaking kahoy ito, kaya medyo ihuhuli na lang natin. Sa susunod na lang yan. Yan, tsaka to, isasabay na rin natin to. Woo, linis na mga kainags, ano? Maganda na sa mata talaga, talaga ngayon lalo, no? O, diba? So ito na lang, konting trim na lang sa mga damo-damo dito para maayos na. Ah, i-ano na natin tong truck natin. Ilagay na natin dito na maayos. Alright. May park natin ng maayos. At ngayon ay saka natin paplantsahin to mga kainags, ano. Lulusot natin dun sa ano, sa dulo. Ayan, no? Kita nyo, no? Lulusot natin doon, usog natin ng konti doon para ano, ma may balik natin yung takip.
Ah. Ayan, usog natin doon, no. Ito, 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 ito. Kasi may bakante pa doon eh. Yan. Ito malaki to eh. Hmm. Ah, tsaka to. Ayaw kumasya. Kailangan to mai-push natin doon sa dulo. Yan, tsaka to mga maliliit. Uff. Ito, kailangan lumusot doon. Yan. Tapos balagay natin ng ganun. Dito. Yan, para siguradong. Alright. Subukan natin ngayon. Ayan. Tingin nyo flat na, no? Subukan natin ngayon. Ah. Subukan natin. Ah. Oof. Ay, hindi. Sumasabit yung isa. Sumasabit to. Yan. Hmm. Alright. Yun. Ayos, panalo. Pwede. Ayos. Winalisan ko na rin, ano. Ayan, oh. Ah, diba? Oh, ito naman ang susunod. At saka to. Ito, actually, ito mga kainags. Pag tumatagal kasi, pag nababasa ng ulan to, ano yan eh, yung nagiging magaang, magaang siyang ano yun, tsaka to. Pero itong isa, medyo malaki to. Saka natin problemahin yan kung paano natin tatapon sa basura yan. Importante, yan na. <laughs> Wala na. Ito na lang, oh, mga natira. Kalimutan kong kunin, malayo kasi yung pwesto eh. Lagay natin dito. Lagay natin dito. Yan. Ayos, oh. Uh, linis. Linis na. Nakakatuwa tingnan, ano? Nakakatuwa. Wow, ganda sa mata. <laughs> Uh.